Kayo nakahanap ng trans man to play Temyong kasi kung si Lance nandyan, I, I thought maganda rin na merong ah, trans man to play Temyong. <laughs>
We also thought too po. <laughs> Nahirap, nahirap, kasi inopen namin to welcome uh, all genders, di ba? And, and different Filipino identities. And when we did a call, talagang invited lahat. Pero talagang busy po ang theater world. Um, sinuloy naman namin. At salamat nga sa mga theater friends namin na nandito. Busy rin ba kayo, yung mga theater friends? Di ba busy rin? So yun, pero, pero we considered it po, sir. Ah, yun po. And yun. Yun po. Sinasagot ko lang po yung tanong niya. Consider rin namin yun. <laughs>
Okay, so I welcome a year na uh, isang season na trans man naman si Temyong.
Pwede naman po, pero more than that, um, gusto ko rin yung i-celebrate yung mga different gender identities and Filipino identities na meron kami. Bukod sa trans woman na si Lance, meron din kaming mga non-binary, mga pansexual, mga bisexual, may mga mga ano, may mga gays po, at kung ano-ano po. At may asexual din po dito. Um, so, <laughs> I mean, yun po, we're celebrating different identities din po. Yes, yun po. So, thank you po, sir, for the question.
And today, just a trivia, is June twenty-eighth, right?
Oh, yeah.
Pride. So, Pride yan.
July.
Okay. Ay, July.
July. Uh, last month.
Oh, mali ako. Sorry po. Sorry. Sorry, sorry.
<laughs>
Sorry po. Pakitanggal po yung... Patanggal, pakitanggal po ako.
Tanggal daw po yun sa soundbite. <laughs>
Ano to, Control Shift, we're changing the narrative.
Okay. Okay.
<laughs> Pride in July.
Oo nga, eh, oo. Baguhin natin yung calendar para kung pumasok dun sa linya kong yon. Kasi iniisip ko pa, iniisip ko pa talaga. Uy, pero ano, sabi kanina, busy yung theater. Tama? Can I get an amen? Ayan yung mga theater friends natin dyan. Salamat. Alam ko busy kayo, may mga rehearsal kayo, pero nandito kayo. So, salamat, salamat, salamat po. We're one big happy theater family and ano, yung mga pumupunta sa, dito, pupunta rin sa iba. So, we're not missing out on anybody.
Mm.
Okay.
Ayun din, tapos syempre dagdag lang din natin na si Ice ay kasama natin, di ba? He's also a trans man. And he's Tenyong.
Yes!
He's a very important, uh, Lucas pala, Lucas.
Yes. Ayan, nagkakalokohan na po.
O sa uh, madaling i-bully yun. Hindi, no, take two, take two, take two.
Nagkakalokohan na po dito.
And also, take two. And also, we also have a, a, a cast who's also trans man representing the L G B T, who is Ice Seguerra. So he will be doing Lucas, who is a very important role po sa Dulang Walang Aray. Kerry, yes.
Yes.
Yun po.
Okay. Okay, next question po.
Thank you.